Good morning everyone! Kumusta kayong lahat? For today's video guys is nandito tayo sa workshop ng pangtrabaho ng sapatos sa factory or sa kaisha in Japanese. So lahat ng sapatos dito guys, maganda ang shape or hindi maganda ang design, lahat pangtrabaho. Bakit po ba? Dahil yung sapatos sa unahan ay steel yan guys. O yan, steel yan dyan sa unahan ng dulo ng sapatos kasi protection ng ating paa in case na may mahulog na mga gamit sa pang sa ating nagtrabahoan natin. So ngayon, hindi ko alam guys kung saan ako makakuha ng aking size ng aking paa kasi twenty-three centimeter lang yung paa ko guys. At start dito ng kanilang mga shoes na display is twenty-five hanggang twenty-nine guys ang size. So meaning, wala talaga guys. Meron naman talaga yung sa likod ng aking ano guys, may size yung paa ko pero hindi ko magusto yung design guys. So di ba? So ngayon ipakita ko sa inyo yung mga presyo at yung mga kanilang design. Tingnan niyo. So ito ay Dickies ang brand. So ang presyo is five thousand four hundred seventy-eight yen guys. At yung sa ibabaw ay yung mga starting na mga size ng shoes. At ito din ang the same landing yung kanyang brand. At saka ang size the same lang yan guys. Different kind of colors lang siya. So hanggang doon sa dulo mga sapatos yan guys. Ikaw lang yung bahala magpipili kung nandito kayo. So sapatos na sa box, tingnan na ninyo yung mga number, mga sapatos at saka yung mga size nyo. So hanggang doon din guys, sa dulo is mga mahal na yan. So ngayon lalabas tayo kasi wala akong napili guys.
Guys, nandito tayo sa Workman. Kasi wala tayong ano doon. Wala akong size na sapatos doon sa pinuntahan nating una. So, pasok tayo dito. Let's go.
So pagpasok ko pala guys, nandito ako nakasabit sa aking mata sa kids area na pang ibabaw na mga t-shirt guys. Ang ganda guys, ang ganda ng kanilang mga kulay. At saka yung mga ano yan, mga mga one hundred fifty centimeter, mga size yan guys sa kids size. Pero alam niyo naman yung aking size guys, pang bata. Kaya ito, para siyang craft top yan sa akin na guys kung may isusuot ko. Pero naman kasi, <laughs> ang pera may yung iniisip ko guys, is kahit mura lang yan. seven hundred eighty yen lang na talaga yan. Mura na talaga yan guys. Pero ang problema, wala man tayong pera pa. Hindi pa tayo maka-afford pa niya kahit mura pa yan. Kasi yung may pera nga ako guys, nakalaan lang sa aking shoes. Ay, goodness. <laughs> O, tingnan nyo. Oh, ang ganda ng gusto ko yung maganit pang trabaho guys ba. Oh, di, di ba? So, lahat dyan, mapang kids na mga hanger dyan guys. Oh, pang kids, pang bata. Oh, kasi yung size ko para pang bata. So, dito naman banda yung jawakis ko guys. Hindi din niya alam kung anong size na hinanap yung size niya guys.
You find it fine?
So, walang size sa kanya. four L man yan, four X L man yan siya guys.
Huh?
Oh.
No size? No, this one is so cold.
Tapos three L nandito. Oh, paano magkasya, diba?
I want some.
Hmm, yun na nga. Ganyan talaga.
Ito, malamig ito guys, oh. Ang lamig. Pang summer talaga. Yung kulay. Mura lang, one hundred eighty yen yun. Ito ang presyo. So, ito yung workman dito sa loob ng Japan. Mura. Maraming mura. Depende sa quality. So, ayan. Punta pala ako sa may sapatos. Ah, ito lang pala yung mga display na dito. Ganito lang yung sapatos nila. Tara, pili tayo ng sapatos, guys. Guys, nandito na naman ako sa ano, Sogi. Ito yung pangalan, no? Yan. Sogi na pharmacy. So, wala akong nabiling sapatos kanina doon sa pinuntahan natin. Pangalawa. Kaya punta na naman tayo sa pangatlo. Pero bago tayo papunta doon, maghinto kami dito sa Sogi Pharmacy kasi bili ako ng ano, yung panglinis ng kitchen utensils. Inutusan ako ng aking jowa. So, ganito pala yung surroundings dito. Yan, nandito talaga kami sa Machi or in the city talaga, sa Toyohashi, Japan. Ang daming mga ano dito, mga restaurants, mga shopping malls. So, ayan, pasok tayo sa Sogi, guys. Ganito pala yung pangalan ng Sogi. May naka-ano, Romanji nasa door. Sogi. Nakita niyo ba sa luyok, sa likod ko? Yan, Sogi ang pangalan yan. Sogi! <laughs> Tara, let's go. First time ko dito pumasok. Ay, tapos di ko alam yung saan nakalagay yung pangalan ng high, yung haita bibilhin natin. Kaya maghanapin natin. So, pasok tayo. Ganito pala kalaki dito, guys. Uy, sa loob. Yun. Yun. Saan ba yun, guys? Hanapin natin. Iba man to. Itsugas. Dito, mga sabon panglaba man eh. Iba pa. Dito, may haita doon pero maliit man, guys. Bili tayo ng malaki ba? Kasi yun ang gusto ng jowa ko para pangmalakihan na ba? Ganito yung Sogi Pharmacy or sinabi ko na doon sa ibang vlog ko, no? May mga Sogi Pharmacy, Kokoro Pine Pharmacy, Genki Pharmacy. So, ganito yung mga laman. Oh, may ano pa sila ito, panglutuan pa. Hindi lang talaga lahat ano dito, no? Lahat gamot. Oh, may ano pa sila, oh. Yan, gas. May charcoal pa. Oh, ito. <laughs> Di ba? Iba-iba ang laman dito. Ito yung hinahanap ko, guys. Yan. Maliit lang. Ito yung haita. Haita. Pero gusto ko yung malaki nito. Maliit to eh. Mura lang yung maliit. ninety-six yen lang. Kasama na yung tax dyan. So, pag pula, wala pang tax. So, doon ka dito pumun-, doon ka titingin sa baba yung maliit na. Na may tax nang kasama. So, hanapin natin yung malaki. Hindi ko alam kung saan yung malaki nito ah.
Na, di, di, pagkain na to, mga chichirya na to sa loob. Likod eh. Doon, mga pagkain ng banda doon, pagkain. Punta natin para makita nyo. Dito, mga pasta. Tapos dyan, oh. Mga pangluto sa kusina, suka, edible, dyan, lahat, mga spices. Oh, ito, iba din dito. Oh. Laki pala nito. Mga ganito ang loob, oh. Diyan, mga milk, pagkain, may mga karne, oh. Karne, guys. Karne. Mga gulay. Iba-iba na. Ano pa? Yan, ganito. Mga pagkain. So, ditong banda is frozen. Mga frozen food na yan. Guys. Lahat frozen na lahat doon. Ayan. So, magtanong na lang ako nito kung saan ko makikita yung hayta. Ayun, yung hayta, malaki ah. Saan ba yung hayta? Teka muna, magtanong muna ako. Sumimasen. Are, haita aru dakke?
入った。
Haita. Haita aru dakedo chichai ne, oki no ho aru ka ne? One liter nang nang litro gurai haitteru. So chichai mon de sa, moto oki nai desu ka? Kore shika nai?
これですか？
うん、そう。
こういうやつですよね。
そうそう。
うん、ここしかないので、うん、じゃないですね。
あ、そっか。どうしよう。ありがとう。
ごめんなさい。
あと電話する。 <laughs> 仮にどうかな？大丈夫かな？ありがとうございます。So, ayun man. Hmm. Teka muna guys, tawagan ko yung jowa ko kung okay lang ba to. So, ayan guys. Ayan guys, nakabili na tayo. <laughs> Sabi niya, yung maliit lang muna daw yung bibilihin ko. Kasi kailangan to ngayon eh. Next time na kami bibili ng malaki. Walang malaki sila dito. So, malapit din pala dito sa Starbucks kayo. Hmm. May Starbucks sa likod ko. <laughs> Tapos, naamoy ko pa yung barbecue. Kasi malapit din ang barbecue dito na ano eh. Barbecue na restaurant. Yakiniku sa tawagin sa Hapon. Sa'yo, bye guys! Punta na kami doon sa ano ng shoes. Sapatos na pagtrabaho. Kaya see you! So guys, nandito na pa. Ito pala yung pangalan guys. Dragon. Dragon, ano ka? Workers Edition. Tapos may ano siya.
May mga, ano ba yun sila? Parang nag-promo yata sila. So, ang pangalan pala dito ng work, work outfit na to is Dragon Work daw, sabi ng jowa ko. Ay, may, may kam, kamban is a billboard, guys. Doon, may billboard doon, oh. May nakalagay na English Dragon. Tapos yung Japanese yan, oh, si babaw. Dragon Work. <laughs> So, ayan. Akala ko doon ng entrance. Ay, ito pala yung entrance. <laughs> Ang jowa ko nagalit. Ha? Where's the entrance? Oh, yun. First time ko dito. Hindi alam entrance. Pa-exit pala to. <laughs> So, let's go inside, guys, ha? Kita ko sa inyong loob. Ganito pala yung loob, guys. Mura lang din dito, oh. Pero hindi ko alam kung may sapatos ba ako dito. Wala. Tignan natin. So, hindi na ako magsalita.
So, ayun na nga guys, nandito tayo sa loob, no, ng Work Dragon or Dragon Work ang pangalan dito guys. So, ayun. Pinuntahan ko yung sa, oh, iba-iba yung mga sapatos guys, pero yung iba dyan di naman pang trabaho sa guys, uh, sa or kumpanya guys, yung pang ano talaga, anong may, ang gusto ko nung sa shoes, yung may ano yung bakal sa unahan, kasi yun ang pang ano namin, pang trabaho talaga. So, ito, lahat ng itong sapatos nandito naka-display dito sa una, except yung may parang butas, no, iba din yan. Mga ano yan, may mga bakal din naman yung mga butas guys, pero para sa akin kasi, ito yung mga normal na shoes, ang style lang gusto ko. Pero, ang gusto kong shoes ay ganitong style, ang mahal naman. Nakita di ba yung presyo, tag ichimang sangseng, ano lang, lampas tag isang lapad guys. Mm. Lampas, mga ano yata to, mga equivalent sa Pilipinas, mga six thousand pesos yata to. Oh, mahal na yan sa akin, para sa akin guys.
So, ayan guys, bumalik ako dito sa unang pinuntahan ko kasi ito, ito lang yung gusto ko. Malaki-malaki siya sa akin ng konti. Pero malaki siya siya ng konti, pero gusto ko yung sa design niya. Kaya, ito na. Let's go. Punta na tayo sa counter. Ano to, mga three thousand yen plus. So, ayan. Walang magawa. Ito na talaga. So, bye! Thank you for watching. Subscribe for more.